Sa mundong ibabaw may mga tao na talaga na hindi pinalad sa katangkaran, pero paano kung sabihin ko sa'yo na may mga taong maliliit parang duwende, kung gusto mo malaman? Halika at panoorin natin ang 10 pinakamaliit na tao na nabuhay sa ating kasaysayan, kaya wag na natin patagalan. Simulan na natin, let's go!
10. Lin Yuchi, 26.6 inches tall, 67.5 centimeters. Ayon sa Guinness World Records, si Lin Yuchi ang dating pinakamaikling tao sa mundo. Nakatira siya sa Taipei, Taiwan, at nagtatrabaho bilang isang may akda at aktibistang panlipunan. Si Lin ay may osteogenesis imperfecta, isang kondisyon na pumipigil sa normal na taas ng katawan at paglaki ng buto. Itinatag niya ang Osteogenesis Imperfecta Association. Lumabas siya sa dokumentaryo ng British na The World's Smallest and Me, noong Mayo taong 2008. 9. Khagendra Thapa Magar, 26 na inches tall, 67 centimeters. Ipinanganak noong ika-4 ng Oktubre taong 1992, sa Baglung District ng Nepal. Nagtatrabaho siya bilang isang artista. Si Khagendra Thapa Magar ay sikat na kilala sa kanyang mga tao bilang Little Buddha. Siya ay tumitimbang lamang ng 6.5 kilo at siya ang pinakamaikling tao sa mundo noong siya ay tumuntong sa 18 taong gulang, na nagpatalsik kay Edward Nino Hernandez, ngunit natalo niya ang titulong ito kay Junrey Balong ng Pilipinas noong ika-13 ng Hunyo taong 2011. Siya rin ang minsang pinakamaikling kabataan sa mundo. 8. Istvan Toth, 26 na inches tall, 65 centimeters. Si Istvan Toth ay isang Hungarian na nagsasabing siya ang pinakamaikling tao sa mundo, na may taas na 26 na pulgada. Ang kanyang claim ay hindi pa napatunayan ng Guinness Book of Records bago siya namatay noong 2011 sa edad na 48, ngunit siya ay kinikilala bilang isa sa pinakamaikling lalaki na nakalakad sa ating mundong ibabaw. 7. Madge Bester, 26 na inches tall, 65 centimeters. Si Madge Bester, isang aktibista ng mga karapatan sa kapansanan sa South Africa, ay isinilang noong ika-26 ng Abril taong 1963 at namatay noong ika-19 ng Marso taong 2018, sa edad na 54. Siya ay nanirahan sa isang retirement village sa Bloemfontein at nagkaroon ng osteogenesis imperfecta, na nangangailangan sa kanya na gumamit ng isang wheelchair. Ang kanyang ina, si Winnie, ay nagkaroon din ng osteogenesis imperfecta at namatay noong 2001, na may taas lamang na 70 centimeters. 6. Jyoti Kisanj Amga, 24.7 inches tall, 62.8 centimeters. Ayon sa Guinness World Records, ang Indian na si Jyoti Kisanj Amga ay isinilang noong ika-16 ng Disyembre taong 1979 At may hawak na record para sa pinakamaliit na babae sa mundo. Sa taas na 62.8 cm, siya ay opisyal na idineklara bilang pinakamaliit na babae sa mundo, sa kanyang 18 na kaarawan. Siya ay may genetic disorder na kilala bilang achondroplasia. Si Jayati ay gumawa ng ilang mga pagpapakita sa media, kabilang ang isa sa dokumentaryo noong 2009 na Body Shop. Bilang karagdagan, lumabas siya bilang panauhin sa palabas sa telebisyon sa India na Bigg Boss 6. Noong 2014, lumabas din siya bilang Mapetit sa ika-4 na season ng American Horror Story. 5. Lucia Zarate, 24 na inches tall, 61 centimeters. Si Lucia Zarate ay isang Mexican entertainer na ipinanganak noong 2 ng Enero taong 1864 sa San Carlos Nuevo Guaymas, na ngayon ay Ursulo Galvan, Veracruz. Siya ang unang taong na-diagnose na may Majewski osteodysplastic primordial dwarfism type 2, isang bihirang kondisyon na nagdudulot ng mga abnormalidad sa utak at skeletal. Siya ay naipasok sa Guinness World Records sa edad na 17 bilang lightest recorded adult, na tumitimbang lamang ng 4.7 pounds. Naabot niya ang ganap na pag-unlad sa edad na isang taon, at bukas na ngayon sa publiko ang tahanan ng kanyang pamilya bilang isang museo. Namatay siya sa hypothermia noong 1890. 4. Pauline Masters, 24 na inches tall, 61 centimeters. Ayon sa Guinness Book of Records, si Pauline Masters ang pinakamaikling babae sa mundo. Siya ay pinanganak noong ika-26 ng Pebrero taong 1876, sa New York City, at namatay noong ika-1 ng Marso taong 1895. Si Pauline ay opisyal na ang pinakamaikling babae sa mundo. Ipinanganak siya sa bayan ng Ossendrecht ng Dutch at namatay sa pneumonia at meningitis. Siya ay 61 centimeters ang taas noong siya ay namatay. 3. June Ray Balong, 23.6 inches tall, 59.9 centimeters. Si June Ray Balong, ang pinakamaikling tao sa mundo, ay nasa ikalimang pwesto. Siya ay isang Pilipino na isinilang noong 12 ng Hunyo taong 1973, at sa kanyang 18 na kaarawan, siya ay pinangalanang pinakamaikling tao sa buhay, na sinira ang record na hawak ni Khagendra Thapa Magar ng Nepal. Siya ay tumigil sa paglaki noong siya ay isang taong gulang pa lamang. 2. Gul Mohammed, 22.4 inches tall, 57 centimeters. Si Gul Mohammed ay ang pinakamaikling taong nasa hustong gulang sa mundo, na ang pagkakaroon at taas ay independenteng na-verify mula 1990 hanggang 2011. Siya ay pinanganak noong 15 ng Pebrero taong 1952 7, at namatay noong ika-1 ng Oktubre taong 1997, mula sa mga komplikasyon sa paghinga kasunod ng mahabang labanan sa hika at bronchitis. Tumayo siya sa 57 centimeters at tumimbang lamang ng 17 kilo nang suriin ng Ram Manohar Lohia Hospital. Ipinanganak siya sa New Delhi, India. 1. Chandra Bahadur Dangi, 21.5 inches tall, 54.6 centimeters. Ang unang tao sa aming listahan ay ang Nepalese na si Chandra Bahadur Dangi. Siya ay 75 taong gulang nang siya ay namatay noong ika-3 ng Setyembre taong 2015. Siya ay ipinanganak noong ika-30 ng Nobyembre taong 1939. Sa hindi maikakaila na ebidensya, si Chandra ang pinakamaikling tao sa naitala na kasaysayan, na sinira ang dating record ni Gul Mohammed na 54.6 centimeters. Siya ay isang prehistoric dwarf. Siya ay natuklasan ng isang kontratista ng kahoy sa Nepal, na nagdala sa kanya sa atensyon ng media.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.